Masdan mo ang buhay ko, lagi na lang ganito. Walang nagmamahal, ang puso ko'y uhaw. Kay tagal ko ring naghihintay, kay tagal ko nang naglalakbay. Walang puwang sa daigdig at walang puwang sa pag-ibig. Ito ang buhay ko, nasisilayan ang liwanag. Munting pangarap, buhay sa pag-ibig, masisilayan ang liwanag. Buhos ng ulan, kay lalim ng dagat, kunting pangarap. <clears throat> Kay tagal ko ring naghihintay, kay tagal ko ring naglalakbay. Walang puwang sa daigdig at walang puwang sa pag-ibig. Nasisilayan ang liwanag. Ang buhay ko'y walang sigla, puro na lang dusa. Paano na ngayon ang buhay ko? Sa akin ay walang tumatanggap. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Grade one lang ang inabot ko. No read, no write pa ko. Paano na ngayon ang buhay ko?
Isang kahig, isang tuka, ganyan kaming mga dukha. Isang kahig, isang tuka, ganyan kaming mga